Hi guys! Welcome to my channel. And kaka and gumukbang lang pala tayo dito ng apple. Apple. And in-slice ko na siya. And yung isa kong slice, yung maliliit lang na gano'n. Ito siya guys. Buksan. Oh. Ayan. And, and nag-get ready na pala ako itong inumin natin. Ayan o. Itong ginawa ko sa isa. Ganyan, ganyan, ganyan ko lang guys. Ito. And sa isa naman ay ganyan, ganyan ko lang. Malapad siya. Dito naman, itong parang, parang fries o fries na. Ganun na. And ayan. Ang dami ko nga pala nakain kanina. And so, ang sausawa lang natin ngayon na itong Hoy! Hindi ko na nakalimutan ko. Asin pala. So, eto na. Magmumukbang na tayo. Huwag na natin patagalin. Go. So, ayan. Ito muna unahin natin. Sasawsaw natin siya dito. Ay, hindi! Kainin muna natin siya ng hindi sinasawsaw sa asin. Go. Mm. Talaga, yung iba nga, hindi sinasawsaw asin eh. And isasawsaw na natin. Ito. Go. Yun o. Medyo maunti lang yung sawsaw ko ang alat eh. Siyempre asin, kaya maalat. Mm. Mm. Naghahalo yung, mm, naghahalo yung alat at tamis. Naghahalo ha. Nandito naman natin. Guys, ito, lapad oh. Wala lang tayo ng asin at bubura natin. Tumatalbog lang eh. Eh, eh. May nakalagay-lagay pa, kamayin na. Ayun na guys. So, kainin na natin. Ano naman siya pinagbago, ganun pa rin. Kasi mansanas din naman ito eh. Ano naman siya pinagbago. Tamis alat pa rin kasi mansanas din naman to. Mm. Ito naman. Excited yarn. Sawsaw lang natin siya dito sa may asin. Kasi ganun naman talaga eh. Ano? Mm. Mm.
Mm. Ganun pa rin naman. Wala naman sa pinagbago yan. Wala naman sa pinagbago, guys. Ganun pa rin. Yun tayo. So, bye! Like and follow and share and comment. Bye! Subscribe!